Ng tamang balita at tamang paglilingkod sa Metro and Mega Manila at buong bansa. Ito ang News and Information Station ng Aliw Broadcasting Corporation. Ito po ang D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ngayong Pasko hanggang dumating ang twenty twenty-six. Proud member of A L C Group of Companies. Latest, pinakabago at tama. D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
Pilipinas, narito na ang tamang balita sa oras na ito. Iminungkahi ng Department of Finance at Bureau of Internal Revenue ang pagtaas ng limitasyon sa benepisyong tax-free benefits ng mga empleyado sa pampubliko at pribadong sektor. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, layunin ng panukala na mapalaki ang take-home pay ng mga manggagawa habang isinasaalang-alang ang epekto ng inflation at patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
At yan ang tamang balita sa oras na ito. Mag-follow at subscribe sa lahat ng D W I Z News Digital Channels: Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, X, D W I Z News App at D W I Z News website. Ako po si John Rees Galata, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Oras-oras nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
D W I Z.
Ang lahat ng opinyon, pagtingin, pananaw o kuro-kuro ng mga bisita at panauhin o mga anchors o host sa programang ito ay sarili at tanging opinyon at pananaw ng mga nabanggit at hindi opinyon o pananaw ng Aliw Broadcasting Corporation, mga producers o mga namamahala ng Aliw Broadcasting o anumang organisasyon na affiliated sa network at kailanman ay hindi iniendorso ng Aliw Broadcasting Corporation ang mga nabanggit na opinyon at pananaw sa programa.
Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. It's Sunday once again, October twenty-six. At ngayong araw na ito, mga kaibigan, ay magkakasama-sama na naman ho tayo sa loob ng kalahating oras. Siyempre, matitinding mga balitang showbiz na naman po ibibigay ko sa inyo maya-maya po lamang. Ano? Ito po naman ang mga matitinding balitang showbiz na naganap sa buong isang linggo. Doon po naman sa mga hindi nakapanood, nakapa, naka, nakaalam ng mga balitang showbiz itong mga nagdaang linggo, ito po ay ibibigay ko sa inyo dahil ngayon po ay kinumpile po natin. It's a compilation of the best and um, biggest showbiz news uh, in the Philippines nitong nakaraang weekend lamang o weekdays lamang, ano mga kaibigan.
Kaya ngayon ay raratsadahin ko na ang mga headlines ng ating mga balita nga to artists. Narito po. Headline number ten. Maria Ozawa, walang pagsisisi na naging parte ng adult video industry. Headline number nine, Emma Mary Tiglao, wagi sa Miss Grand International twenty twenty-five, nagtala ng back-to-back win para sa Pilipinas. Headline number eight, Inday Barreto, tahasang ibinulgar na may itinuturok lagi si Raymart Santiago sa kanyang anak na si Claudine Barretto. Headline number seven, Kampo ni Raymart Santiago, rumesbak kay Inday Barretto. Headline number six, Maricel Soriano, nagpagamot ang kanyang spinal arthritis sa Singapore. Headline number five, Jillian Ward, pinag-iisipan ang pagsasampa ng kaso sa mga nagpapakalat ng fake news tungkol sa kanya. Headline number four, Jake Cuenca, ibinulgar ang dahilan ng sobrang pagpayat. Headline number three, Sunshine Cruz, pinapahunting ang site na nagpakalat na binubugbog siya ng boyfriend na si Atong Ang. Headline number two, Aljur Abrenica, enjoy na enjoy sa pagkanta kahit pinagtatawanan. Headline number one, Derek Ramsey, no show sa unang birthday party na anak kay Ellen Adarna. At yan mga kaibigan, ating po naman mga headlines sa ating mga balita nga to artists. At bago ang ating mga detalye mga kaibigan, ako nga po pala inyong mga kasama sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po si Anton. At syempre narito na ang ating mga detalye ng ating mga balitang to artists. Ating headline number ten, puntahan natin ating headline number ten mga kaibigan. Itong si Maria Ozawa ay wala raw pong pagsisisi na naging parte siya ng adult video industry. Industry, industry na sa madaling salita, yung porn industry. Ang mga detalye, narito po, panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, kahit kailan ay hindi nagsisisi si Maria Ozawa nang pasukin nito ang adult video industry. Ayon sa dating porn star, ang kanyang dating kasamahan sa kanyang part-time na trabaho sa Japan ang nagudyok sa kanya na pasukin ang nasabing industriya. labing-walo anyos umano siya noon kung saan tumigil lamang siya noong kanyang kasikatan bandang two thousand nine at two thousand ten. Nakaplano raw talaga ang pagtigil niya sa pagiging porn star habang kasikatan pa niya dahil ayaw niya raw huminto kapag laos na siya. Ang kagustuhan na maging famous at bumiyahe sa iba't ibang bansa ang dahilan daw kaya niya pinasok ang A V industry. Gusto niya raw kasing umalis sa Japan at maging boses ng mga nagtatrabaho sa A V industry, kaya talaga nakaplano na mag-quit siya sa kanyang pagiging porn star pag nasa tuktok na siya ng kasikatan. Hindi na raw niya matandaan ang kanyang unang video na ginawa, ngunit gusto niya raw linawin na hindi siya nakaramdam ng pambabastos habang ginagawa ang nasabing video dahil napaka-professional umano ng mga tao sa kanyang paligid, bagamat ibang-iba ang pagkakaalam ng publiko tungkol sa adult video industry.
Yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number ten. Ngayon punta na natin ating detalye sa ating headline number nine. Isang uh, back-to-back win po naman ang ibinigay sa atin ng ating uh, kababayan na si Emma Mary Tiglao sa katatapos lamang po ng Miss Grand International twenty twenty-five. Kaya ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Nagtala ng back-to-back win ang Pinay na si Emma Mary Tiglao sa katatapos lamang ng Miss Grand International na ginanap sa Thailand. Tinalo ng Pinay Beauty Queen ang pitungput siyam na naggagandahang candidates mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo para itala ang back-to-back win matapos na mapanalunan naman ang Pinay din na si C J Opiaza ang korona sa nasabing pageant noong nakaraang taon. Sa kaagaan pa lamang ng kompetisyon ay nagpakita na ng lakas ang Pinay newscaster, hindi lamang dahil sa ganda kundi dahil na rin sa lakas ng karisma nito, lalo na sa mga Thais. Pagdating pa lamang ni Emma sa airport ng Thailand ay sinalubong na agad ito ng mga Thai pageant fans kung saan giliw na giliw ang mga ito sa kanya. Naging runner-up ng Pinay ang kanya naging best friend at roommate na si Miss Thailand na naging first runner-up, si Miss Spain na naging second runner-up, si Miss Ghana na naging third runner-up, at si Miss Venezuela na naging fourth runner-up. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Yan po naman ating detalye sa ating headline number nine. Congratulations sa ating kababayan na si Elma Mary uh, Tiglao. Emma, hindi Elma. Emma Mary Tiglao. Congratulations. Ayan. At syempre mga kaibigan, uh, punta na natin ating detalye sa ating headline number eight. Dahil itong uh, nakaraan lamang ano, nung nagpa-interview itong si Inday Barreto mga kaibigan, dito kay Ogie Diaz, ama ay matitindi po naman ang mga binitiwan nitong salita laban po kay Raymart Santiago, ang kanyang dating uh, uh, manugang na si Raymart Santiago. Ano ho? Nako, itahasan nga pong ibinulgar nitong si Mami Inday na maitinuturok daw po lagi si Raymart sa kanyang anak na si Claudine Barretto. Sa anak ni Mami Inday Barretto na si Claudine Barretto. Nako, grabe itong mga pasabog na to ni Mami Inday. Ano? Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, matitindi ang mga pasabog ng nanay ni Claudine Barretto na si Inday Barretto laban kay Raymart Santiago na mag-guest ito sa YouTube channel ni Ogie Diaz. Sa nasabing interview, pinaratangan ni Mami Inday si Raymart na may itinuturo kay Claudine to the point na parang zombie na umano si Claudine noong minsang makaharap nila ito. Ayon pa kay Mami Inday, marunong si Raymart dahil sa legs nito tinuturukan ng kanyang anak ng kung anong substance kaya hindi ito nakikita ng publiko dahil natatakpan ng shorts. Idinagdag pa ni Mami Inday na pitong beses tumawag sa kanya si Claudine, pumapalahaw ng iyak at halatang sinasaktan kung saan sa tuwing pupunta umano sila ng kanyang mister ay parang walang nangyari na bababa ito na hagdan at kakausapin sila.
Noong una umanong tumawag ito sa kanya na grabe ang iyak at humihingi ng tulong, ay nanghina raw siya at napaupo sa sahig ng isang mall kung saan siya naroon noong mga panahong iyon. Agad niya raw tinawagan ang kanyang asawa at pinuntahan nila ito, pero pagdating daw nila sa bahay ni Claudine at Raymart ay tila wala raw nangyari sa kanyang anak at kinausap sila nito ng maayos. Nagyaya din daw si Raymart na kumain sa labas at nilalagyan pa nito ng pagkain ang plato ni Claudine, kaya't akala nila ay away mag-asawa lamang ang nangyari. Pero naulit nang naulit umano ang pagtawag ni Claudine sa kanya para humingi ng tulong kung saan umabot daw ito ng pitong beses. Yan po naman ating detalye sa ating headline number eight. At syempre mga kaibigan, dito sa ating programa, no, dito po naman sa aming istasyon, ilagi po kami nasa gitna lamang. Kaya kung nakuha natin ang panig ni Mami Inday, ibibigay naman po natin ang ating, uh, ang panig po naman itong, uh, nitong si Raymart Santiago, na rumesbak po itong kampo ni Raymart Santiago kay Mami Inday Barretto. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Tahasang inamin ni Mami Inday Barretto na inubos ni Raymart Santiago ang milyones sa bangko ng kanyang anak na si Claudine Barretto. Sa interview ni Ogie Diaz sa nanay ng mga Barretto, sinabi nito na huli na na madiscover ni Claudine na wala nang laman ang kanyang bank account. Nang pumunta muna si Claudine sa bangko para mag-withdraw, ay pinaghintay ito ng one hour at forty minutes kung saan paglabas umano ng manager ay sinabi nito na wala nang laman ang bank account nito. Kinumpirma din ni Mami Inday Barretto na ang bank manager ay pinsan ni Raymart, kaya pala gusto raw nito na sa nasabing branch mag-open sila ng account ng kanyang anak. Nang malaman umano ni Claudine na nalimas na ang kanyang pera sa bangko, ay hinimatay ito doon mismo sa loob ng bangko dahil nalaman nito na mahirap na siya. Isa pa umano sa nagpahirap kay Claudine ay ang mga koleksyon ni Raymart ng mamahaling bike, kotse na Porsche at ang pinakahuli ay ang photography. Kaugnay nito, sinabi rin ni Mami Inday na nakadagdag din sa pagpapahirap sa kanyang anak ay ang mga ibinabayad nito sa kanyang mga abogado. Samantala, bukas naman kami para sa panig ni Raymart Santiago. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number seven. Punta na natin ating detalye sa ating headline number six. Itong si Maricel Soriano ay nagpagamot pala ito ng kanyang spinal arthritis sa Singapore. Naku, matindi ito ang spinal arthritis mga kaibigan, ano? Para kang uh, yung, yung mula likod hanggang doon sa ibaba, talampakan mo kapag kayan ay sumumpong, grabe yan. Ano? Anyway, ang buong detalye na ito po, panoorin natin.
Successful ang pagpapagamot ni Maricel Soriano sa kanyang spinal arthritis sa Singapore. Ayon sa aktres, inuna raw gamutin ang kanyang likod kung saan ang galing daw dahil walang ginawang operasyon sa kanya. Sumailalim umano siya sa tinatawag na discoplasty na isang uri ng paggagamot ng nasabing sakit. May walong butas umano siya sa likod na ang gumawa ng procedure ng discoplasty ay mga robotics na. Sinabi pa ni Maria na sobrang thankful siya pagkatapos ng paggamot sa kanya dahil pagtayo niya raw ay wala siyang naramdaman na kahit na anong sakit. Kung matatandaan, unang ibinalita ni Maricel ang pagkakaroon niya ng spinal arthritis noong nakaraang April sa kanyang YouTube channel mismo. Ang kanyang sakit daw ang dahilan kaya't paika-ika siya kung lumakad minsan dahil apektado nito ang kanyang mobility. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number six. Punta na natin ating detalye sa ating headline number five. Itong si Jillian Ward mga kaibigan, ay talaga namang uh, grabe ito. Ano? Um, iniyakan niya talaga yung issue sa kanilang dalawa nitong si uh, dating uh, Ilocos Sur Governor uh, Chavit Singson. Kaya naman, uh, doon sa mga nagpapakalat ng mga mali-maling balita, mga fake news mga kaibigan, nako, ito ha, matindi ito. Makinig kayo doon sa mga nagpapakalat ng fake news dahil pinag-iisipan daw po nitong si Jillian Jillian Ward ang pagsampa po naman ng kaso sa mga nagpapakalat ng fake news laban sa kanya o tungkol sa kanya. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Kinumpirma ni Jillian Ward na nag-usap na sila ng kanyang talent management na Sparkle Artist kaugnay sa pagsasampa ng kaso sa mga patuloy na nagpapakalat ng mga below the belt na fake news sa kanya. Ayon sa aktres, hindi na niya pwedeng palampasin ang pambabastos na ginagawa sa kanya ng mga tao kung saan nadamay pa ang kanyang ina. May lumabas kasing balita na di umano'y ibinubugaw si Jillian ng kanyang ina na mariin namang itinatanggi ng aktres. Sa nasabing fake news, pinalalabas na ibinugaw si Jillian ng kanyang mother kay dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson sa napakalaking halaga. Kay Chavit din umano galing ang luxury car ni Jillian ay tinanggi ng aktres dahil katas umano ng kanyang fifteen years sa showbiz ang ipinangbili niya sa nasabing luxury car. Kahit kailan umano ay hindi pa sila nagkita ni Chavit, kaya't hindi niya raw alam kung saan kinuha ng mga basher ang issue na may relasyon sila nito. Kasabay nito, hinamon ni Jillian ang mga nagsasabi na may video sila ni Chavit nakuha kung saan sinabi nito na ilabas at huwag lamang gawang A I para malaman ng publiko kung may katotohanan ang nasabing fake news. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number five. Punta na natin ating detalye sa ating headline number four. Marami ang nagulat sa sobrang pagpayat nitong si Jake Cuenca mga kaibigan, kung saan uh, maraming mga, mga pagdududa ang uh, biglang naglitawan na di umano ay uh, masyado itong uh, o ito ay uh, Uh, gumagamit ng uh, droga at kung ano-ano pa. But anyway, ito po sa ating uh, balitang ito ay ibinulgar na po ni Jake Cuenca kung ano ang dahilan ng kanyang sobrang pagpayat. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Tuluyan ang ibinulgar ni Jake Cuenca ang dahilan ng kanyang sobrang pagpayat. Ito'y upang matigil na ang mga fake news na naglalabasan na nagdodroga o masyadong naapektuhan ng aktor sa paghiwalay nila ng kanyang girlfriend. Sa kanyang ex-account, isa-isang sinagot ng aktor ang mga nagtatanong kung talaga bang nagpapayat siya o may ibang dahilan pa ng kanyang pagpayat. Sa sagot ng aktor sa isang tanong, sinabi nito na talagang nagpapayat siya kung saan umabot na raw sa thirty pounds ang nawala sa kanya na kailangan para sa role niya sa teleseryeng What Lies Beneath. Bumaba umano na hanggang one hundred forty pounds ang kanyang timbang at nag-gain ulit ng eight pounds para mabalanse naman ang kanyang look para naman sa kanyang karakter sa Batang Quiapo. Ayon naman sa isa, pinapanood niya ang advanced episode ng What Lies Beneath at ang payat umano ni Jake sa episode na sinagot naman ng aktor na pinapanood niya rin kung saan, to be honest umano, ay parang ibang tao ang nakikita niya. Ngunit sinabi ng aktor na kailangan niya mag-gain ulit ng timbang para sa Bench Fashion Show na binigyan lamang siya ng dalawang linggo. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Alright mga kaibigan, yan po naman ating detalye sa ating headline number four. Punta na natin ating detalye sa ating headline number three. Nako, dito si, uh, noon kanina si Jillian Ward ang uh, nagbabalak ano, na magdemanda uh, laban po naman sa mga nagpapakalat ng uh, fake news sa kanya. Ito isa pa, si Sunshine Cruz naman ay pinapahunting naman ito ang site, uh, ang owner ng mga site na nagpakalat po naman na binubugbog siya ng kanyang boyfriend na si Atong. Ang grabe talaga itong mga ano na to, no? Mga showbiz site na to eh. Parang uh, nakita ko doon sa ipinost ito si Sunshine, parang Showbiz uh, Plus yata. Showbiz Plus ang uh, pangalan ng uh, nasabing ano, no? Dalawa yun eh. Ang uh, ipinost niya doon, ano? But anyway, ito, panoorin natin ang buong detalye ng balitang yan. Para sa aking balitang showbiz, nagpupuyo sa galit si Sunshine Cruz dahil ayaw siyang tigilan ng mga naglalabas ng mga fake news na ayon sa aktres ay sobrang malisyoso at nakakabastos na ng gusto.
Ang hindi matanggap ng aktres ay dahil pati ang kanyang mga anak ay idinamay na rin ng mga naglalabas ng peking balita. Sa kanyang Facebook page, ipinost ni Sunshine ang screenshot ng mga fake news na galing sa isang online site kasama na ang issue na buntis umano ang isa niyang anak at ang nakabuntis ay si Atong Ang. Sa kanyang caption, sinabi ni Sunshine na ilang taon ng subject ng mga malisyosong chismis ang kanyang pamilya kung saan kabilang umano sa mga fake news na inilalabas tungkol sa kanila ay buntis siya at ang kanyang mga anak, pinatay, binugbog at inaresto at nagmamay-ari umano sila ng isang mansyon sa pinakamarangyang village. Testamento din umano kung paano madaling mapaniwala ang mga tao ng mga peking balita, sabay sabi nito ng no to hashtag fake news. Dahil sa mga chismis sa kanila, kung kaya't kinausap na raw niya ang kanyang abogado na si Attorney Bonito Alintahan para hanapin ang mga may-ari na nasabing mga peking site para papanagutin ang mga ito. Okay mga kaibigan, yan po naman ating detalye sa ating headline number three. Punta na natin ating detalye sa ating headline number two. Ito, nag-viral talaga ito mga kaibigan, ano? Itong si Aljur Abrenica. Nako, talagang as in viral na viral ito, itong kanyang pagkanta, no? At syempre, itong si Aljur, bahala kayo sa buhay ninyo. <laughs> Hindi ko naman kayo, wala akong pakialam sa inyo. Kaya ayon kay Aljur, nag-i-enjoy na lamang daw siya sa pagkanta kahit pinagtatawanan siya. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, walang epekto kay Aljur Abrenica ang mga meme tungkol sa kanya matapos mag-viral ang kanyang pag-cover ng awiting She Will Be Loved ng Maroon five. Bagamat sariling interpretasyon ng pagkanta ang ginawa ng aktor, ngunit ginawa itong katatawanan ng mga netizen dahilan para magsulputan nga ang kanyang mga meme. Aminado ang aktor na napanood niya ang mga meme at nabasa niya ang mga komento tungkol sa kanya kung saan natatawa raw siya sa halip na mainis. Ayon pa sa aktor, seryoso siya sa kanyang ginagawang pagko-cover ng mga kanta kahit na alam niyang sintunado siya minsan. Kapag lumipas na umano ang panahon ay hindi na niya magagawa ang ganon, kaya kahit sintunado ay mas ginusto pa rin niyang kumanta dahil kahit sino naman daw ay pwedeng kumanta. Malalim umano ang kanyang pagkagusto sa music at para sa kanya ay napaka-personal nito, kaya naman talagang isinasa puso niya ang pagkanta dahil iyon ang kanyang pampakalma. Isa pa umano sa dahilan ay gusto niyang ipakita sa kanyang mga anak na kumakanta rin siya. At iyan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number two. Tama nga naman, hayaan nyo sila, no? At least ikaw, ginagawa mo lang kung anong makapagpapasaya sa'yo. Ayan. The, the more nga na masaya mga kaibigan ng isang tao, the more na may, malakas ang kanyang immune system. Kaya lagi ho tayong maging masaya, no? Yung mga galit na sa puso natin, tanggalin po natin yan dahil yan po nagpapahina ng ating immune system. Ayan. Pag may galit, galit kayo sa isang tao, ay patawarin nyo na po dahil yan, yan po ang isa sa anay sa ating immune system, yung galit sa puso. Okay? So yung mga kaibigan, no, ngayon po tayo natin ating detalye sa ating headline number one dahil ito ay matindi ito mga kaibigan, ha? Dahil sa unang birthday ng anak nitong si Derek Ramsey ay wala ito Hindi ito dumating, wala ito doon, hindi alam kung saan nagpunta, hindi alam kung ito ba imbitado, ito ba ay hindi pumunta, o kung ano pa man. But anyway, ito na nga, dahil si Derek Ramsay daw po ay no-show sa unang birthday party ng kanilang anak ni Ellen Adarna. Ang buong detalye, narito po panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, usap-usapan ngayon ang first birthday party na anak ni na Ellen Adarna at Derek Ramsay na si Liana. Ito'y dahil walang Derek na nakita sa nasabing selebrasyon, dahilan para lalong lumakas ang usap-usapan na talagang hiwalay na ang mag-asawa. Sa Instagram stories ni Ellen ay pinost nito ang ilang pictures ng celebration ni Liana kung saan bukod sa mag-ina ay makikita rin dito ang anak ni Ellen kay John Lloyd Cruz na si Elias, ang kanyang ina at ibang miyembro ng pamilya. May isang picture din na makikita si Ellen nakaupo at nakakandong sa kanya si Liana at may rainbow-colored cake kung saan makikita sa likod ang close friend ni Ellen na si Beauty Gonzalez. Ngunit kapansin-pansin na walang Derek na nakita sa nasabing pictures na ipinost ni Ellen. Ngunit bagamat wala sa birthday party na anak, nagpost naman si Derek ng kanyang pagbati sa pamamagitan ng kanyang social media app. Makikita sa post ng aktor ang mga pictures at video na nagpapakita ng kanilang bonding na dalawa ng kanyang anak. Nilagay ito ni Derek ng caption na, "Watching you grow this past year has been the greatest joy of my life. Every smile, every little giggle, every papa, and every milestone." Sinabi pa ng aktor na kahit na natutulog umano ito sa kanyang mga bisig ay napupuno siya ng pagmamahal. Sabay sabi nito ng, "You are the best thing that ever happened to me, and I thank life every day for the gift of you." Agad naman dinagsa ng malulungkot na komento ang naturang post ni Derek kung saan nakikisimpatya sila sa sinapit na aktor na hindi makalapit sa anak sa unang birthday celebration nito. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. Alright mga kaibigan, yan po naman ang mga matitinding balitang showbiz nitong nagdaang buong isang linggo mga kaibigan, ano, na talagang kinumpal po natin dito ang pinakamatitindi para po naman ibigay sa inyong lahat na alam ko naman ay nag-iintay kayo lagi. Ayan. Kaya doon sa mga nag-iintay lagi ng mga balitang showbiz nang walang ka-fake fake news, ano, na hindi fake news, dito lamang po kayo, manood kayo lagi tuwing Sunday, alas otso ng umaga hanggang alas otso trenta. Siyempre, ako pa rin po ang inyong nakasama sa aking uh, EYESPOTTED Show. Ako pa rin po si Anton at ito pa rin po ang ating EYESPOTTED. Bye!
Huwag papayag na wala kang alam sa balita. Maiiwan ka niyan. Huwag kang papayag na hindi mo alam ang latest. Ma-out of place ka niyan.